Ciao Raga, musta na ga? Ako'y may itatanong sa iyo. Gusto mo ga na ikaw ay makapagtabi ng two hundred pesos kada buwan? Tapos ay pwede ka pa na manalo, magkakaroon ka pa ng chance na manalo ng up to five hundred thousand pesos. Alamin natin ang detalye, Raga. Dopo na sigla, partiamo. Gusto ko na ma-share sa iyo, Raga, na tayo mga O F Ws ay pwedeng uh, maging sabi nga ay uh, magkaroon ng diskarte na kung saan ay ma-set up natin ng mas maayos yung ating future, lalo na pagdating sa financial. So ngayon, uh, papakita ko sa iyo na kung saan ay pupwede ka na makapag-ipon ng two hundred pesos kada buwan. Tapos at the same time ay meron ka pang chance na maaaring manalo ng up to five hundred thousand pesos. Kaya Raga, gusto ko na i-share sa iyo aring Pag-ibig Fund one plus one Raffle Promo. Simple lang ang gagawin. Sabi nga diyan, sign up, refer, and win together. Ang one plus one raffle promo na iyan ng Pag-ibig Fund ay para sa lahat ng mga miyembro ng Pag-ibig na mayroong current membership status. Yung ibig sabihin noon, dapat na hindi bababa sa isang buwang hulog ng nakaraang tatlong buwan doon sa kanilang Pag-ibig regular savings. Kung dati ka ng uh, member ng Pag-ibig pero inactive, ang gagawin mo, i-reactivate mo. Okay? Para nang sa ganun ay uh, makasali ka, i-reactivate mo yung iyong membership. Kung halimbawa naman na hindi pa member, ay di magre-register at saka maghuhulog para maging uh, member. Dapat din, ari pa yung iba pa na qualification, dapat ay may edad na labing walong taong gulang hanggang animnapu't apat na taong gulang uh, doon sa oras ng pag-sign up para doon sa raffle promo. Kailangan din na nagtatrabaho bilang isang O F W. So tayo, tayo ay mga O F W, kaya tayo ay pupwedeng pupwede. Okay, o kaya naman, kasama din yung mga manggagawang Pilipino na nandoon sa or mula sa informal income sector. Sila yung mga kasambahay, yung mga P U V uh, drivers, yung mga namamasada, mga magsasaka, mga mangingisda, barangay officials o empleyado ng mga barangay, at kasama din yung mga self-employed professionals at saka yung iba pa. So yan ang mga pwede dito sa uh, raffle promo nito ng Pag-ibig, kaya kasama tayong mga O F W. Ang promo ay simula O nagsimula na noong December twenty-one, two thousand twenty-four. Last December, nagsimula na. At matatapos hanggang November thirty, twenty twenty-five. After na malaman mo yung mga qualifications na binanggit ko sa iyo kanina, okay, ano naman ang gagawin para ikaw ay makasali at magka-chance na manalo? Pumunta ka sa Pag-ibig Fund website at mag-sign up sa Pag-ibig one plus one Raffle Promo. Ang link na kung saan ay i-click mo lamang yon, ma-redirect ka na doon, ay naandyan sa description para i-click mo na lang ang diretso ka na doon. Okay? Kailangan mo na mayroong, uh, Pag-ibig promo code or yung P P C na tinatawag. Mamaya sabihin ko sa kanya makukuha ha. Tapos kailangan din yung iyong Pag-ibig M I D number or yung M I D number. Are na Pag-ibig promo code na are or P P C, yan ha, makikita mo, R two five zero one zero zero seven six eight, yan ay pwede mong gamitin. Kasi kailangan mo ng ano, eh, P P C para ikaw ay makapag-sign up. So wala ka pa niyan. So ito muna yung gagamitin mo na P P C, okay, kasama ng iyong Pag-ibig M I D number. Tapos ay fill upan mo lang lahat ng mga details na kailangan at kumpletuhin yung pag-sign up. Okay, kukumpletuhin, tatapusin yung sign up process. Kapag ka natapos mo na at nakapag-set up ka na ng password mo, are ang makikita mo at magkakaroon ka na din, okay, ngayon ng sarili mong Pag-ibig promo code or yung P P C na binanggit ko kanina. Na yung P P C na yan, kapag ka meron ka na, pwede mo rin yang i-share sa iba. Eh bakit importante? At saka merong advantage kapag ka i-share mo din sa iba yung iyong P P C na makukuha mo. Kapag ka kasi pinagamit mo yung iyong, ah, P P C or yung code mo doon sa iba, ikaw ang magiging Pag-ibig influencer na tinatawag. At yung gumamit naman ng code, okay, yun naman ay magiging plus one. Yun ang tawag sa kanya, plus one. Kung sakali na yung plus one mo ay nanalo, pati ikaw na Pag-ibig influencer, dahil ginamit niya yung iyong, uh, code, mananalo ka din. So, dalawa kayong mananalo. Kaya nga maigi na i-share mo yung code. Dapat laang ay naguhulog ka din buwan-buwan para entitled ka doon sa papremyo. So, ikaw ay naguhulog buwan-buwan, ikaw ay, uh, may chance na na manalo. Tapos ay ibinigay mo pa yung code mo, naguhulog din yun buwan-buwan. So, uh, pag nanalo rin siya, mananalo ka rin. So, mas marami ang chance mo na ikaw ay mananalo. Ang minimum na dapat na ihulog kada buwan ay two hundred pesos at iyan ay mayroong katumbas na e-ticket. Kaya nga kapag ka nag-login ka, makikita mo din aring mga details na are.
sa account profile mo. Kung ilang plus one at saka e-tickets na ang meron ka. Okay, pati yung iba pa ng mga details. Para sa iba pang mga detalye, i-click mo lang yung promo kit. Okay, makikita mo yung promo kit para sa full details ng mechanics. Para mas maging malinaw pa sa iyo. Tapos ay makikita mo din yung mga sagot kung sakali na ikaw ay mayroong tanong dyan sa frequently asked questions. Yan kasi ay maaari na makatulong sa iyo yung mga information na nandyan. At mayroong preliminary draws, okay, ngayong March, June at saka September. Samantalang ang grand draw naman ay sa darating na December twenty twenty-five. Ari naman ang possible na maaari mo na mapanalunan hanggang five hundred thousand pesos doon sa grand draw. Kaya raga, maghulog ka na ng at least two hundred pesos kada buwan doon sa iyong Pag-ibig regular savings. Tapos ay gamitin mo ang promo code na are, aring P P C na are. Para na sa ganon, makapag-sign up ka, magkaroon ka din ng iyong code. At magkaroon ng chance na manalo ng up to five hundred thousand pesos dyan sa Pag-ibig Fund one plus one Raffle Promo. Sabi nga din eh, sign up, refer, and win together. Oraga, sana naging malinaw sa iyo, nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo. Grazie raga. Alla prossima!